Ang Halloween ay hindi lang para sa pagkain ng candy. Ito ay para rin sa pagsuot ng iba't ibang costume. Ang mga lalaki ay pwedeng magdamit na gaya ng babae at ang mga babae ay pwedeng magdamit na gaya ni Miley Cyrus. Kabilang sa mga naging Miley Cyrus for Halloween ay sina Paris Hilton, Kelly Ripa, Hugh at Crystal Hefner, ang talk show host na si Jenny McCarthy at ang babaeng ito. At ang tunay na Miley ay naging Lil Kim circa 2009. Si Paris Hilton ay naghanda daw ng 47 na costume, samantalang si Ellen DeGeneres ay naging si Nicki Minaj. Hinding-hindi natin malilimutan ang masamang desisyon ng aktres na si Julianne Hough na pininturahan ng kanyang sarili para maging African-American. Mayroon ding nagsuot ng costume na may hate crime ang dating. At itong babaeng mula sa Arizona ang nawala ng idea para sa costume at lumabas na nakahubad. Next year po, sana ay humarap muna sa salamin ng mga tao bago magsilabasan ng bahay para mag-trick or treat.